Ayan, dumating na si Lexie. Okay na si Lexie. Magaling na.
Magaling na siya.
<laughs> Pero nagmumuta pa rin. May muta pa rin siya.
Hindi natatanggal yun?
Ha?
Hindi ba dapat natatanggal yun?
Eh, may gamot naman dyan. I, uh, ano mamaya natin gagamutin.
Hmm, kawawa naman ang baby na ito. Ha? May panggamot naman ikaw. Hmm? Niliguan ka doon? Ha? Hindi ka niliguan nila? Ha? Hindi ka niliguan?
Ayan.
Adu-du-du, agu-gu-gu, adu-du-du.
Ayan, karga-karga na ni Peryana ang kanyang aso. Yan si Lexie. Ang maliksi.
At maingay.
<laughs> Nung si Lexie, oo, nung si Lexie ay walang sakit, naku, napakaliksi talaga. Napakaingay, napaka...
Run! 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 O, dito tayo! Run!
<laughs>
Run! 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 Habulin mo ako! Lexie! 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 Lexie!
Na-exercise na si Lexie.
Lexie! Come! Lexie!
Ano wala sa alaala ko, ang bibili kong kurudo.
Bulaga!
Mama. Ano wala sa alaala ko, ang bibili kong kurudo.
Masigla na si Lexie.
Lexie! Lexie! Lexie!
Nakakatakbo na siya.
Wow! Lexie! Oh!
Oh, diga? Samantala nung isang araw, talagang lagay na lagay si Lexie.
Lexie, run!
<laughs> Run, Lexie, run.
Ah.
Run, Lexie, run.
Ala, ala, oh, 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 oh.
Ay, yung gamot, Papa, oh.
Hmm.
Lexie!
Yun, Lexie, lakad doon. Ah, alam na.
Run!
Buti na lamang gumaling talaga si Lexie. Kaya nga, ha?
Ah, dahil gawa ng gamot.
Tayo mo na, tayo mo na. Tayo, tayo.
Gawa ng gamot siguro. Ano?
Ha?
Yung gamot.
Hmm.
I want.
Di ba pag
Nagkakaroon ng